Meron daw old vessel, lumang barko tayo, na parang palulubugin. Ano ba ang ibig sabihin ng palulubugin at bakit ba, ma- totoo bang gagawin yon, Commodore?
Yun. Alam mo, sa Philippine Navy, just mm. like other navies worldwide, may tinatawag tayong sinking exercise.
Ah, okay.
Kumbaga sa lupa, yung mga target natin, target paper, pag nagfa-firing tayo, eh wala tayong target paper sa dagat.
Mm. Yes, oh. Correct, correct. So barko talaga.
So may mga barko, mga decommissioned vessels.
Mm.
Ang nagkataon na itong barko na ito, dati galing sa P N O C, Oil Corporation.
Philippine National Oil Company.
Yeah.
Okay.
And then, uh, binigay sa Navy, ni-refurbish natin in twenty fifteen. And we used it for five years.
Mm-hmm.
Mas mahal na ang maintenance niya, kaya sabi na, ng Navy leadership, i-decommission natin and gawin natin target ito for a sinking exercise.
Ah, ganon.
Dapat last year pa ito, Mike.
Ah, ganon. So,
Kaso na-aground ito because of bad weather. So, na-postpone ang kanyang pagiging target.
mm. Yes. So, hindi naman, hindi nakakapanghinayang kasi overuse na, old vessel na.
Hindi nakapanghinayang, we will learn a lot from that. And nagkataon lang na made in China. Pero totoo yun, made in China yon.
Ah, mid. So, ano to? Ang gagawin dito, actual na palulubugin ng, uh, dito sa Balikatan exercise.
Actual na palulubugin, gagawin siyang target ng, I believe, Navy, Air Force, and Army.
Sa West Philippine Sea area. Sa, sa.
Dito sa may bandang northern part ng Luzon.